Iniwan sa ere, Gerald Santos, biglang walang suporta mula kay Senador Jinggoy Estrada.
Da.
Akala mo, kakampi mo hanggang dulo, pero iniwan ka rin pala sa ere.
Tumawag po sa akin ng opisina po ni Senator Jinggoy. Kinausap niya po ako. And ayun, tinatanong niya ako kung gusto ko daw bang i-pursue yung case. Sabi niya, "Sige, sige, sasagutin ko ang abogado mo." Nagtataka na po ako actually.
Hindi maitago ni Gerald Santos ang pagkabigla matapos siyang sabihan ng kanyang abogado na hindi pa pala napag-uusapan ang legal fees.
Ilang buwan na po yung
Ayon kay Gerald, inakala niyang sasagutin ni Senador Jinggoy Estrada ang lahat ng gastos dahil sinabi raw nito noon na siya ang bahala sa abogado. Pero ang malinaw pala, abogado sa Senado lang ang sasagutin, hindi ang personal legal battle ni Gerald.
Hitin.
Matatanda ang inakusahan ni Gerald ang dating musical director na si Danny Tan ng panghahalay. Kasabay ng pagsabog ng isyu kay Sandro Muhlach, isang paalala ito na sa laban ng buhay, minsan kahit ang inaasahan mong kakampi, biglang nawawala sa tabi mo.
Min. P. Tayo.
Anong masasabi niyo dito? Comment your thoughts below and don't forget to follow for more showbiz updates.